Umaasa ang Atin Ito Coalition na hindi ito ang huli nilang misyon sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng matagumpay na pagdadala ng supply sa mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon kay Atin Ito co-convenor at Akbayan President Rafaela David, gusto nilang gawing normal ang aktibidad ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Nakapag-abot na ang grupo ng anim na libong litro ng langis at mahigit walong daang food packs sa mga mangingisda. Nanindigan ang Atin Ito Coalition na patuloy silang titindig para sa karapatan ng ating bansa sa ating teritoryo.
Sabi nga natin, no, um, dapat regular at nagiging normal na nakakapunta ang mga ordinaryong mamamayan sa ating sariling karagatan sa West Philippine Sea. Again, we want to regularize, normalize civilian access to the West Philippine Sea.